Mga kaalam, alam nyo ba? Bago pa man dumating ang mga dayuhang mananakop, ang Pilipinas ay nagtataglay na ng sarili nitong kultura at kasaysayan. Gayunpaman, ang mahigpit na pamumuno ng mga Kastila ay humantong sa pagkasira ng mga naunang record ng bansa. Dahil dito, ang makabuluhang kaalaman tungkol sa mga panahon bago ang Kastila ay nakasalalay na lamang sa mga record mula sa ibang mga bansa na nagkaroon ng koneksyon sa Pilipinas. Salamat sa masigasig na excavation effort ng mga scientist, ngayon ay may ideya na tayo tungkol sa kasaysayan ng ating bansa. Isa sa pinakamahalagang discovery ay ang kalansay ng rhinoceros na sinamahan ng koleksyon ng limampu't pitong bato na natuklasan sa Cagayan Valley matapos ang malawak na excavation sa lugar. Kabilang sa mga tool na ito ang apatnapu't siyam na sharp edge flakes at anim na scrapers. Kasama rin sa mga tool na ito ang dalawang potensyal na hammerstones. Samantala, ang natuklasang kalansay ng rhino ay nagtataglay ng cut marks sa labintatlong mga buto nito at ang parehong humerus bones nito ay tila sadyang binasag at binuksan para sa marrow nito. Ang presensya ng cut marks ay nagpapahiwatig na ang mga sinaunang tao ay nagtataglay ng mga kasangkapan upang alisin ang laman mula sa katawan ng rhino. Ayon sa teorya ng mga scientist, ang Homo erectus, ang unang hominin na lumabas sa Afrika, ang responsable sa pagkatay sa rhinoceros. Gayunpaman, walang matibay na ebidensyang makakapagpatunay sa teoryang ito, sapagkat walang natuklasang mga fossil ng nasabing hominin sa Pilipinas. Bukod pa rito, ang paraan kung paano narating ng mga sinaunang tao ang Pilipinas ay nananatiling isang malaking misteryo. Ang pinakakapanipaniwala senaryo ay sila ay aksidenteng nakarating sa bansa gamit ang balsa na gawa sa pinagbuhusan ng bagyo o tsunami. Ang isa pang posibleng senaryo ay gumagamit sila ng mga primitive boat upang marating ang Pilipinas. Noong Abril twenty nineteen, isang kamanghamanghang discovery ang nagawa ng mga scientist sa Pilipinas. Ang Homo luzonensis, ang matagal nang nawawalang pinsan ng mga modernong tao, ay natuklasan sa Callao Cave na matatagpuan sa Cagayan Province sa isla ng Luzon. Ang kahangahangang discovery na ito ay resulta ng pagtutulungan ng isang international team ng mga archaeologist. Ang mga fossil na binubuo ng iba't ibang elemento tulad ng mga ngipin, buto ng kamay at paa, kasama ang isang bahagi ng femur, ay pinaniniwalaang pag-aari ng tatlong matanda at isang bata. Ang Homo luzonensis na may tinatayang edad na hindi bababa sa limampung libo hanggang animnapu't pitong libo taon ay kabilang sa isang natatanging linya ng mga hominin na hiwalay sa Homo sapiens.
Ang Homo luzonensis ay nagpapakita ng ilang pisikal na pagkakahawig sa mga modernong tao, habang ang ibang mga aspeto ay nahahawig naman sa mga sinaunang ninuno tulad ng mga Australopithecine at mga unang miyembro ng Homo. Ang mga buto ng daliri sa kamay at paa ng species na ito ay nakakurbata, at ang pag-akyat ay nanatiling isang makabuluhang gawain para sa species na ito. Isang tanong na maaring lumitaw ay, paano nakuha ng Homo luzonensis ang hindi pangkaraniwang kombinasyon ng mga katangian na ito? Bagaman ang pagkilala sa ninuno ng hominin na ito ay imposibleng tukuyin sa yugtong ito, iminumungkahi ng mga stone tool at mga labi ng butchered rhino. Ang pagkakaroon ng mga sinaunang tao sa Luzon, higit seven hundred thousand taon na ang nakalilipas. Hanggat walang natutuklasang aktwal na buto ng mga sinaunang nilalang na ito, mananatili tayong hindi sigurado kung sila ang ninuno ng Homo luzonensis o naiibang uri ng hominin. Ang tanging malinaw sa ngayon, ayon sa mga scientist, ay mayroong mga hominin na nabuhay sa Pilipinas pitong daang libo, libo taon na ang nakalilipas at limampung libo, libo taon na ang nakalipas. Maaaring hindi ka pamilyar sa isang halaman na nagtataglay ng pambihirang kakayahang kumonsumo ng metal at sumipsip ng mga pollutant sa lupa. Well, hindi na nakakagulat dahil ang kahangahangang discovery na ito ay relatibong bago lamang sa larangan ng siyensya at matatagpuan lamang sa isang natatanging lokasyon sa mundo, ang Pilipinas. Ang hindi kapanipaniwala at kamangha-manghang halaman na ito na pinangalan ng Rinorea nicifera ay natuklasan sa isla ng Luzon at inilarawan noong Mayo dalawang libo't labing apat. Ang halaman na ito ay isang hyperaccumulator plant na nagtataglay ng isang kamangha-manghang kakayahang sumipsip ng metal mula sa lupa, na nagbukas ng posibilidad na magamit ito bilang panlunas sa polluted na lupa, lalo na sa mga rehiyon kung saan ang nickel mining ay nagdulot ng pinsala sa kapaligiran. Higit pa rito, ang metal-eating plant ay posible ring magamit bilang alternatibo sa nakasanayang paraan ng pagmimina. Ang karaniwang paraan ng paghuhukay ng mga metal sa lupa ay maaaring mapalitan ng isang mas eco-friendly na pamamaraan kung saan ang mga tao ay magtatanim ng mga hyperaccumulator at kukuhanin ang mga metal mula sa kanilang mga dahon sa panahon ng proseso ng pag-aani. Isipin kung gaano kalaking positibong epekto ang maidudulot nito sa pangangalaga ng ating kapaligiran.
Gayunpaman, kaakibat ng mga pangakong ito ay ang nakakalungkot na katotohanan na ang metal-eating plant na ito ay nahaharap ngayon sa banta ng pagkalipol na nagbibigay diin sa pangangailangang protektahan at pangalagaan ang pambihirang botanical treasure na ito sa buong mundo. Ang mga sinaunang cave paintings ay palaging bumibighani sa ating pagkahumaling at ang Pilipinas ay hindi na rin nahuli rito. Ipinagmamalaki ang sarili nitong kahangahangang koleksyon na kilala bilang Angono Petroglyphs na binubuo ng mahigit isang daan at dalawampung human and animal figures na nakaukit sa isang batong pader na matatagpuan sa Angono, Rizal. Ang petroglyphs na ito ay sumasaklaw sa karamihan ng batong pader na may sukat na humigit kumulang animnapu't tatlong metro ang lapad at limang metro ang taas. Ang batong pader ay pinaniniwalaang naging bahagi ng isang makeshift rock shelter na ginamit ng mga sinaunang tao sa Pilipinas. Maliban sa petroglyphs, natuklasan din sa lugar ang mga pira-pirasong earthenware at mga stone tool. Iminungkahi ng mga artifacts na ito na ang rock shelter ay ginamit noong Neolithic Age o bago ang dalawang libong taon bago Kristo, dahilan para ituring ang Angono Petroglyphs bilang oldest known works of art sa Pilipinas. Ang petroglyphs ay malinaw na nagpapakita ng mga figura ng tao, palaka at butiki, kasama ang iba pang mga disenyo na maaaring naglalarawan ng iba pang mga interesanteng figura. Ngunit dahil sa erosyon, hindi na makilala ang ilan sa mga ito. Dahil sa magkakaibang estilo na naobserbahan sa petroglyphs na ito, iminumungkahi ng mga researcher na maraming individual ang nag-ukit sa mga ito bilang bahagi ng group effort noong sinaunang panahon. Isang language barrier ang pinaniniwalaang nag-exist, dahilan para ang ating mga ninuno ay umasa sa mga simbolo bilang kanilang pangunahing paraan ng komunikasyon. Ang mga simbolismo at figurang ito ay nagsilbing paraan ng pagpapahayag ng kanilang mga iniisip at damdamin sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Noong isang libo siyam na raan pitumpu't tatlo, idineklara ng gobyerno ng Pilipinas ang Angono Petroglyphs bilang isang national cultural treasure upang maprotektahan ang lugar mula sa vandalism at environmental erosion, nang sa ganon ay matiyak ang pangangalaga nito para sa mga susunod na henerasyon. Aksidenteng natuklasan noong isang libo siyam na raan walumput anim malapit sa bibig ng Lumbang River sa Laguna, ang Laguna Copper Plate Inscription ay ang pinakamaagang historical document sa Pilipinas at ang nag-iisang dokumento bago ang mga Kastila na natagpuan hanggang sa kasalukuyan. Ang dokumento na ngayon ay itinalaga bilang isang National Cultural Treasure ay may sukat na pitong beses, labindalawang pulgada at nakasulat sa Kawi, isang sinaunang Japanese writing system.
Ang higit na nakakaintriga ay ang katotohanan na ang pinakamatandang dokumento sa Pilipinas ay hindi isang tula o isang kanta, kundi isang legal document na kilala bilang Puto Patra na nagsisilbing resibo sa pagbabayad ng utang. Ayon sa nilalaman nito, ang utang na ginto na nagkakahalaga ng isang kati at walong suwarna na katumbas na ng isang kati ng ginto at walong suwarna ay ibinayad kay Suko, isang lokal na pinuno ng barangay sa tabi ng Lumbang River, ng isang tao na tinawag na Brahmana. Ang paglitaw ng dokumentong ito ay nagbibigay liwanag sa mga ugnayang pangkalakalan at sosyo-ekonomiya ng mga sinaunang Pilipino sa mga kalapit na rehiyon, pati na rin ang impluensya ng ibang kultura, lalo na ng mga Hindu at Muslim. Ang Laguna Copper Plate Inscription ay hindi lamang isang mahalagang piraso ng kasaysayan, kundi nagsisilbing patunay ng mga sining at agham na ginamit ng mga sinaunang tao sa paglikha ng kanilang mga dokumento. Ang pagiging nakasulat nito sa kawi ay nagpapakita ng impluensya ng mga banyagang kultura sa ating mga ninuno. Bukod dito, ang pagkakaroon ng mga ganitong dokumento ay nagbibigay diin sa pagkakaroon ng mga sistemang pangadministratibo at pang-ekonomiya sa mga barangay bago pa man dumating ang mga Kastila. Bilang bahagi ng mas malawak na kasaysayan ng Pilipinas, ang mga ganitong matuklasan ay nag-aalok ng mas malalim na pag-unawa sa ating mga pinagmulan at kung paano natin natamo ang ating kasalukuyang kalagayan. Ipinapakita nito na ang ating mga ninuno ay mayamang kultural na kasaysayan na maaring hindi lubos na naipapahayag o naitatala sa mga aklat ng kasaysayan. Sa kabila ng mga pagsubok at pagsasamantala, ang mga ito ay nagbibigay inspirasyon sa mga susunod na henerasyon upang ipagpatuloy ang pagsasaliksik at pagtuklas ng kanilang nakaraan. Sa kabuuan, ang mga natuklasan mula sa iba't ibang bahagi ng bansa, mga fossil, petroglyphs at mga dokumento, ay nagpapakita ng yaman ng kasaysayan ng Pilipinas. Ang mga ito ay mga piraso ng isang malaking palaisipan na bumubuo sa ating pagka-Pilipino. Ang mga nakaraang pagsisikap ng mga archaeologist at mga siyentipiko upang mapanatili at mapalaganap ang kaalaman tungkol sa ating kasaysayan ay hindi lamang mahalaga para sa akademikong mundo, kundi pati na rin sa pambansang pagkakakilanlan. Sa pag-unlad ng teknolohiya at mga pamamaraan sa pananaliksik, inaasahang mas marami pang mga mahalagang tuklas ang lilitaw sa hinaharap na makapagbibigay ng mas maliwanag na larawan sa ating nakaraan.
Ang mga ito ay magiging batayan ng ating pag-unawa sa ating kultura at tradisyon, at sa huli ay makatutulong sa atin na higit pang pahalagahan ang ating mga ugat at pinagmulan. Sa ganitong paraan, ang mga natuklasang ito ay hindi lamang nagsisilbing mga artifact ng kasaysayan, kundi mga alaala ng ating paglalakbay bilang isang bansa na mayaman sa kultura at kasaysayan. Kung nagustuhan mo ang video, huwag kalimutang mag-iwan ng like at comment sa ibaba. And that's it. Maraming salamat sa panonood and see you next time, mga kaalam.